Tay, kumain ka na po?
Hindi pa.
Ay, hindi pa. Ito, saktong-sakto po.
Hindi pa ako.
Galing po sa Daddy Frankie.
Akasain pa lang ako.
Ito po. Para sa inyo po, Tay. Ayan po. At syempre, galing po sa Shipa Philippines, Tay. Ito po. Bigas po. At galing po ito kay Ma'am Grace Santiago po, Tay. Ito, tanggapin niyo po, Tay. 2,000 po. Kamay niyo po. 1, 2. Happy birthday! Ha? <laughs> Kababayan, for today's vlog, pupunta natin si Lolo Berto, kumustahin natin siya kung ano na ang kalagayan niya. Meron nagpadala kay Lolo Berto ng pang allowance niya. So, samahan niyo ako mga kababayan. Team Daddy Frankie, Shipa Philippines at Immortal Motovlog. So, ang gamit nating gulong ay napakatibay. So, subok na subok na. Sa mga gusto pong mag-avail, comment lang sa comment section at sa page mismo ng Shipa Philippines. So maraming maraming salamat. Tara, let's go! Ito si Lolo, nag-igib na siya ng tubig, mga kababayan. So mapagpalang araw sa ating lahat po. So meron po tayong bibigay kay Lolo. So, ito yung update kay Tatay Berto. Ito siya. Hindi niya tayo nakikita. Ito yung ginagawa ni Lolo, araw-araw.
Pakiabot ko na.
Lo! Ilang araw po.
Hindi maabot.
Nalaglag po.
Oh, dadaan ka?
<laughs> Ilang araw po. Bless po.
Ay, ay, hindi ko makakakilala eh.
Ah, kilala mo na ako. Tara po, ay patong ko muna to doon sa loob. So nakilala na po ako ni tatay. Bigyan natin siya ng... Higip po ka ng tubig. Lagay ko na po dito. Yan. Malakas pa, no?
Papa, napahinga ko, napagod ako. Punta ko sa Petron, nagbili ko gas.
Ah, ganito pala ang igib dito.
Napagod ako.
Magkano po yan? Dos, isang balde.
Isang oras. Mula dito hanggang sa picture, isang oras. Sobra isang oras. Siyempre, pahinga-hinga ka rin, mainit.
Ayan.
Pagbalik mo, isang oras ang kakalate, napagod naman.
Agimat ni Lolo. Oh. Tatlo, medalyon. Eh, ang pahaba ng buhay.
Anting-anting yan. <laughs>
Mahirap pala talaga ng kalagayan ni Lolo. Yan yung inumin. Inumin ni Lolo. Oh.
Oo, oh, sumobra.
Hop. Mabra.
Yan ang pagkaigib tubig, ang hirap. Dito. Hirap ko mag-igib tubig.
Binuhat na po natin yung tubig ni tatay po. Para hindi na siya mahirapan. Pagtanda natin mga kababayan ganito, no? Pag mag-isa lang tayo sa buhay, no? So napakaswerte natin mga anak kung kompleto tayo.
Oh, buti na. Nalalagay.
Kasama natin ang ating mga magulang, no?
<laughs> Baliktad ang isa.
Ha, baliktad po. Hindi po, ayusin natin mamaya la. May bibigyan ako sa'yo, lo. Pinabibigyan ni Ma'am Grace Santiago, no? So, check ko po kung tama. Ay, mga nalang. Kumain ka na po?
Hindi pa.
Ay, hindi pa. Ito, saktong-sakto po.
Hindi pa ako.
Galing po sa Daddy Frankie.
Akasaing pa lang ako.
Ito po. Para sa inyo po, tay. Ayan po. At syempre, galing po sa Shipa Philippines, tay. Ito po. Bigas po. At galing po ito kay Ma'am Grace Santiago po, tay. Ito, tanggapin niyo po, tay. 2,000 po. Kamay niyo po. 1, 2.
Okay pa? So, pinapadala ka namin kanila sa akin at kinukumusta kanila.
Anta ako doon sa
Birthday niyo po pala, ano tay? Kailan ang birthday mo, tay?
June 10.
June 10, yon. Advance happy birthday. Ha?
<laughs>
<laughs> Happy birthday.
June 10, 1932.
Happy birthday. Oo. Happy birthday.
Taya ka sa luto, talo.
<laughs>
<laughs> Hindi ako nagtaya sa luto eh.
Napayat kayo, lo.
Na.
No, konti-konting umapayat. Tago niyo po ang pera niyo, no? So, yun lo. Ito po ang update kay Lolo, no? Malakas pa, nakapag-igib pa, napaglinis pa, nakapag-garden pa. Opo.
Kay Grace. Ibig sabihin, maraming salamat kaya hindi ko siya nakita. Nabuhay ako dito sa tulong niyo. Kung wala niyo kong natulungan, eh, tagal na ako nagtahimik. Ayun ang mga... Ang problema ko lang ngayon, bahay.
Ayun po. Maraming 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 salamat po.
Alam mo kung bakit. Ang bahay ko.
Yung pagkakilanlan ko talaga kay Tatang, simula nung tumira ako dito sa tabing ilog, sa 10 years na nakilala ko siya, parang isang beses ko lang nakita na may pumuntang anak sa kanya. And then, iba niyang pamilya, wala na kami nakita or may nabalitaan. Yun lang talaga yung si Ulysses na anak niya na dumalaw sa kanya. Nung kasama pa siya namin dati dun sa tinitirahan namin, kasi iisa lang naman yung tinitirahan namin, inaabutan na lang siya namin minsan kasi nga wala na siyang pamilya, and then nagmamalimos na lang si Tatang kapag lumabas siya sa palengke.
<laughs>